Boss, laki naman nadali mo. Kitang-kita kita sa malayo ah. Pinapakawala, boss, pagka ganyan kalaki. Paano na dami ah.
Ayun na. Hindi namin nakamalaki.
Ha? Yan ang pinakamalaki. May ilan ba huli mo? Uy, anak ng kalabona mo.
At dyan na lumulutang.
Hmm. Oh, shout out kay paring
Linaw ng,
Wah.
Pepe.
linaw ng,
<laughs> Ha?
Yan ba yan? Shout out kay paring Pepe, magpagaling ka.
Ay, po.
Eto. <laughs>
Ay, meron pa ba dyan?
mata mo kuya, ano, pa, para matanawan mo yun, ano.
May salamin eh.
Um, galing.
Boss, may madadali pa ba ako?
Eh, ngayon pa lang. Sisimula pa lang eh.
Ay pala, ito. Kuya, makikiran.
Sige.
<laughs>
Ngayon pa lang nagsisimula. Ayun, mga wala pang huli mga ito.
Saan ba ako maganda pumesto? Ayan, eh, bablog ako eh. Pwede dyan, maganda dyan.
Ngayon lang ulit makita tilapia. Kanina wala.
Ha?
Kanina wala nang tilapia.
Eh, hindi. Gusto ko yung malalaki na yan eh. Meron pa ba? Hindi kaya masira yung motor ko rin eh. Ah, pwede pala ako din eh. Pero maganda sa puno eh.
Wala, yan may nasa kabila lutang eh.
Sa kabila. May mga huli na bare. Wala pa. Ay, sa may patanghalian pa.
Tara!
Di pa nga kumakain eh.
Tara na, ito oh. Hindi ayos na, tara. Tara, boss D, kaya na.
Ayos siya. Ba't ba may maliliit na isda? Namante ba kayo?
Hindi, bumili tayo dyan.
Ha?
Bumili ha?
Ah, bumili?
Kung ano ka ha?
Ah, paka, ano, akala ko ba naman eh. May huli ka na, boss. May huli ka na.
Hindi ko lang humuli.
Ha?
Hindi ko lang humuli. Lang kami.
Nasaan? Eh, isa pa lang. Boss, lalaki ng hulong nandun. Tat tatabi ako nga.
Ngayon pala, ngayon pala, ngayon pala gumagato nga.
Ngayon pa lang ba?
Hmm. Kaya kumain na ako eh.
Ganun pala.
Mamayang hapon ako. Ano ito, dami kong...
Eh, kasi di ako tinawagan eh. Tao na.
Eh, wala kayo ng contact number ako.
Laki ano, boss. Boss, baka mo, picture kita. Ingat mo. One, two. Ganun mo.
Ayun, angat-angat.
Ano ba? Ayan, ayan, ano ba yan?
Oro, kuya.
Sigurado ka. Ibrahin ko na. Huli. Parang mahina yung baril ko ah. Huli pero huli. Mahina hangin. Ayun, laki oh. Wow! One top!
Parang typist boss eh.
Eh.
Pero walang typist na gano'n yata eh.
Wala yan.
Roho yan, roho. Kasi roho yan, ah, pula. Ay, nakawala! Buisit! Walang hiya mo! Ayan! Janitor! Ha? Ano yan? Ay, buisit, bawal yan. Huli mo sa, kita kita sa video.
Laki. Marami rito.
Meron pa ba? Meron pa. Huli mo sa, laki. Ay, kasarapan lang din.
Tulog yan, tulog.
Tulog nga, nakita ko sa camera, sa video eh. Si Kosa. Kosa!
Napakalayo na yan. May alarm pa naman.
Laki. Laki mo mo, boss ah. Mark, mark eh.
Oh.
Ay, ay, maganda. Yes!
Sikat kaya. Papapirma kami ha.
Oh! Nasa na? Ha? Asan? Hindi, angat mo! Dive, dive in mo! Oh, tingin ka rin eh. Oh! Dire! Oh, tumingin ka rin eh. Yes! One, two.